Magandang hapon sa inyo mga bro. Ayan, at magbibiyak na ako ng aking kawayan na pangdingding ko doon sa aking inasimbol na gawa na ano, kulungan ng manok. Yan, at di ko na lang naipakita ang pag-asimbol mga bro. Dingding na lang at pansaklob ang kulang. At ah, bibiyak pa ng kawayan. Magdidingding na lang. Yeah. Ayan mga bro. Maglalabra naman. Yayas-yas. Yan. At yung aking ginawang iyon, yan. Makita niyo yung aking na simbol na yun. Didingdingan ko na lang. Naman tayo.
Eh, kulungan ng manok mga bro ang aking inaasimbol. Kung natatandaan ninyo yung linabra kong kawayan doon sa aking kumpare, yun na yun. Yung aking inaasimbol na kulungan. Pasalit-salit nga lang ang aking paggagawa mga bro at lumalaot pa. Kaya hindi magkasunod-sunod na ang aking paggagawa at pagbibidyo sa paggagawa noon. Eh bago mag ano, kailangan lumaot muna para mangawil, maglambat. <clears throat> Okay. Tapos na mga bro ang paglabra. <clears throat> Yan, tapos na mga bro ang paglalabra. Yan. At magpapako naman, hindi magkakabit. Yan mga bro, pinakot ko na sa aking bata. Yan. Nalagay ko na. Meron pa doon? Yan. Hmm. May sahig na yan mga bro. Didingdingan na lang. Yan. Eh, doon ako naglabra. Kanina, grabing init. Yeah. Kakabit na. Yan mga bro, at nagkakabit na. Yeah.
Oh. Ganda po ah. Hmm. Magkaiba-iba na yan. Dikit-dikit yan. Nako, parang iwalay ito tina. Na. Surok. Oh. Masagi mo yan, oh. Nagbablog ako.
Yun lang. Sorry naman, sir.
<laughs> Ya, bro. Kain mo yan. Na. Kabila naman, mga bro. Ah, kape muna tayo mga bro. Ah. Okay na mga bro. Kasi itong kabiyak. Na. <coughs> <coughs> Yeah. Hmm. Ah.
Taas na lang bro.
Yun na lang ang tagkabilang kanto. At saka yung kabila din. Wala pa. Yeah. Pero yung kabila na yon, may plywood na yun mga bro. Yung kabila.
Ayos na.
Yeah. May plywood na yan. Okay. Yeah. Sige mga bro. At shout out po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan at sa inyong pag-aanap buhay. Saan man kayo naroon sa ating daigdig, ingat, ingat lang tayo palagi. Okay? Alright. Salamat po sa panonood. Thank you for watching.
And like for me.